Hindi ba gumagana yung sponge filter nyo mga amigo? Kung ano ang dahilan? Hindi ba gumagana yung sponge filter nyo mga amigo? Kung ano ang dahilan? Ito. Dito mga amigo, kung magka-problema kayo na hindi gumagana yung sponge filter ninyo, kuha lang kayo ng tie wire. Ito, tie wire. Tapos, simple lang, tusukin nyo kasi dito sa gitna, may humarang yan na dumi. Pumasok na dumi. Yun. Yan lang ang dahilan mga amigo. Kaya yun, ito lang ang tanging paraan natin na ano, tusukin lang. Tanggalin yung nakabara na dumi sa loob. Yun lang mga amigo. Napakasimple. Pero kung ayaw pa rin gumana, siguro yung hose. Tingnan yung hose mga amigo. Siguro ay doon. Medyo kung luma na yung hose. Pero kung bago lang ang hose, usually dito lang. Ito. Kung nakikita nyo yan dito sa loob, tusukin nyo lang yung tie wire. Yung kanina na ginawa ko. Ito. Kuha kayo ng tie wire. Tapos, yun. Ito. Kung nakikita nyo yan, tusukin nyo lang. Ayun. Wala nang bumabara. So, pakita natin kung gagana na ba. Alright, kasi kanina wala, hindi yan gumagana yung ano natin. Siyempre ito, hugasan din natin itong sponge filter natin. Okay, okay.
One eternity later.
Kuha tayo ng isang sample ito. Kunin natin itong malaki. Yan. Symbol natin yan. Tingnan natin kung gagana na siya mga kamigo kasi yun nga, hindi gumagana. So, symbol natin yan. Okay, pakita natin. Right. So, ito mga kamigo, palitan natin to ng sponge filter. Hindi ko alam, nakalimutan ko anong tawag nito. <laughs> Parang naalala ko, stone lang. <laughs> Ito yung kanina pinakita ko. Yan, sponge filter na hindi gumagana. So, subukan natin. Okay, okay. Mahirap, walang humawak ng camera. Sige, sige. Tanggalin natin na. Tanggalin natin to. Tanggalin, tanggalin. Yan, yan. Yan, tanggalin natin yan.
Aray, aray. <laughs> Ay, hirap, ito na. Sana gagana para hindi tayo mapalpak. Nakakahiya. Kung palpak, patay tayo niyan. <laughs> Op, op, oy, gumagana mga kamigo. Kaso marumi pa yung ano. <laughs> Marumi pa yung ano natin. Sponge filter, kulang pa ng hugas. Pero ayun, gumana na mga kamigo. So yun lang ang dahilan kung bakit ayaw mag-function. <laughs> Hindi gumagana yung sponge filter natin mga kamigo. Yung sa gitna na parang yung may butas doon sa gitna. Doon lang, tusukin nyo lang ng tie wire o kahit anong maliit na matulis kasi doon bumabara yung ano dumi. So yun lang mga amigo. So hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Hasta la vista, baby. Adios.